So ngayong araw nga pala guys, samahan nyo nga pala kami ng mga kaibigan ko na kumuha ng mga kulapot. At nakahuli rin nga guys kami dito ng sugpo habang nangangapa kami. Dito nga pala guys kami manananghalian kahit medyo umuulan, kaya eto nagdupong na agad kami dito ng apoy at dito na rin guys kami nagluto at nag-food trip na rin. So what's up mga kanapadaan lang. So ngayong araw nga guys, panibagong adventure na naman natin kasama itong mga kaibigan natin. At dahil nga guys maaga kami ditong nagising, kaya may baon kami ditong tinapay na tinatawag nating pandesal. Ayan, tuwan-tuwa kami dyan guys kasi habang nangunguha kami, meron kaming kakainin. Syempre bago natin simulan itong adventure natin ngayong araw ay welcome nga pala dyan sa lahat ng mga followers at solid supporters namin. Welcome na welcome kayo manood dito sa page natin. At doon naman guys, ayaw sa mga content natin ay pwedeng pwede kayong mag-scroll down. Pero kung nanonood ka pa hanggang ngayon, eh, aminin mo na sa sarili mo na baka idol mo talaga kami ng Napadaan Lang Channel. Ayan, thank you sa'yo. Habang naglalakad nga guys kami dito sa part na to ay may nakitang butas ng alimango itong isang kaibigan ko, kaya dali-dali niyang hinulit. Eto medyo maliit lang. At bago nga pala guys kami manguha ng pupudtripin natin ngayong araw ay baka na naman merong mag-comment dito na sinolo ko na naman itong page daw. Pero kayo na guys ang patunay, nakitang kita nyo na meron tayong mga kasamahan dito kaya hindi natin to sinolo. Sila nga pala guys yung mga kasamahan natin nung una pa lang sa likod ng camera, kaso nga lang madalang nyo silang makita kasi hindi sila yung bida dito. Paniguradong sa mga solid followers namin dyan na matagal na nanonood sa amin ay alam na alam nyo na may kasama talaga tayong mga tropa sa likod ng camera.
So what's up guys? Ngayong araw dito tayo, mangunguha tayo ng kulapot. Let's go! Mababaw lang to. Tara, let's go! <laughs>
Pero syempre bukod sa mga solid followers at solid viewers namin dyan ay lubos rin ako nagpapasalamat dito sa mga kaibigan ko na nakasama ko. Salamat sa inyo lahat kasi nandiyan pa kayo at tinutulungan nyo ako para ituloy itong sinimulan nating page. Kasi kung hindi rin dahil dito sa mga kaibigan ko ay paniguradong hindi rin tayo makikilala at siguradong hindi rin tayo makakapaglabas ng mga ganito kagagandang mga vlog na ginagawa natin. Kaya dito sa mga kaibigan ko ay maraming maraming salamat sa inyo lahat at itutuloy lang natin ito na simulan nating pangarap. Kasama rin nga pala guys natin ngayong araw itong camera girl natin at napakagaling nga pala niyang manguha ng mga kulapot. Nagpatuloy nga lang guys kami dito sa pangunguha ng kulapot para makarami kami.
Para siyang tahong pero kulapot yan guys, native, mas masarap pa to sa tahong. At sobrang sarap niyan, lalong lalo na pag tinola yung luto niyan. Talaga namang higop ka ng sabaw dyan.
At habang nagkakapa nga guys dito yung isang kaibigan ko na mga kulapot ay nahawakan niya itong isang sugpo. Kaya eto guys, kinuha na rin namin at pwede na rin niyang isama sa pupudtripin nating mamaya. At dito nga guys sa puntong to ay grabe, sobrang lamig na talaga kaya nagtatawanan kami. Halos bumabibrate na yung mga katawan namin dito sa sobrang lamig talaga. Pero syempre kailangan namin dito makarami para meron kaming pang food trip ngayong araw. At syempre may maiuwi din dun sa mga pamilya namin na pang-ulam nila. Habang tumatagal nga guys ay naiisip ko na hindi talaga namin pwedeng tigilan itong buhay vlogging kasi yung mga kaibigan ko guys at ako ay nakaasa dito para may pambigas kami araw-araw. Hindi talaga guys kami dapat makinig sa mga sinasabi ng ibang tao at doon sa mga nambabash atin.
As long guys na hindi tayo nagnanakaw ay kailangan pa rin natin itong ituloy para sa ating mga pamilya. Kaya sa mga tao at sa mga viewers na nananatili dito sa page namin at palaging nanonood ay maraming maraming salamat sa inyong lahat. Isa kayo sa mga taong napakalawak ng pang-unawa at bihira lang yan dito sa mundo. Kaya hanggat meron nanonood at sumusuporta sa amin dyan ay talagang dediretso lang kami dito sa paggawa ng mga content natin palagi at syempre sa pagpapasaya sa inyo. Kaya sa mga solid followers at supporters namin dyan, mag-comment ka naman dito sa comment section para naman kahit papano ay lumakas yung loob namin ay pagpatuloy itong mga ginagawa nating content. At balik na nga pala guys tayo dito sa gagawin natin ngayong araw at naggisa na nga pala guys ako dito ng sibuyas at bawang at magluluto na nga pala kami.
Lagyan mo na yan. Yun. Guys, luto na tayo.
At ngayong araw nga pala guys, ang magluluto daw muna itong camera girl natin kasi nga guys may dalawang pirasong sugpo dyan sa ibabaw kaya siya na lang daw muna yung magluluto. Habang nagluluto nga guys kami dito ay napakahirap pasindihin ng mga apoy kasi umuulan dito at medyo malamig talaga at mahamog din yung paligid, pero okay lang yan guys, dediretso pa rin tayo kasi nakakagutom na, kailangan meron tayong food tripin. Tiis-tiis lang muna guys tayo sa lamig ngayon, talagang sobrang lamig na dito. At dahil nga guys nauuhaw na ako ay iinom muna ako dito, kaso nga lang walang baso kaya eto guys muntikan na akong mahirinan. Nung kumulo na nga guys dito yung tubig at sobrang dami na rin ng usok ay naglagay na nga pala guys ng pampalasang sangkap dito yung ating camera girl.
And guys, luto na itong tinolang kulapot natin. O, kita nyo guys, kumukulo na yan, oh. Ayos yan. At may dalawa pa yan guys, sugpo na nakasama, oh. Ayos. Pwede na tayong pumood trip nito. Tikman natin yung sabaw. Sakto, umuulan, malamig. Ah, sarap. Tara, let's go guys. Kain na.
At nung naluto na nga guys, syempre bago tayo kumain, wag na wag natin kakalimutan magpasalamat sa taas sa lahat ng blessing palagi.
So ayun guys, food trip na tayo habang umuulan pa ng konti. Let's go! Tara, oh Angelo. Lagyan natin ng ulam nila guys, oh. Tumel.
Tama.
Oh, hati kayo ni Angelo sa isang sugpo, hati kami ni Nining din sa isa. Yeah. Kain. Tingnan nyo guys, oh. Pagkakaluto natin, oh.
Habang kumakain nga guys kami, hinahanap ko dito yung sugpo. Yun pala, kinakain na nung camera girl natin. Pero syempre titikim din tayo dyan kasi napakasarap guys i-food trip niyang sugpo na yan. Napakamahal pa naman guys ng kilo niyan sa palengke, pero dito talagang libreng-libre lang yan. Kaso nga lang, ikaw lang yung manghuhuli. Napakasarap nga pala guys ng kain at food trip namin ngayong araw dito at sobrang nakakatuwa din at ang tahimik ng paligid. Pero hanggang dito na lang muna ulit guys yung adventure natin. Kita-kits na lang ulit tayo bukas at huwag niyo sana kakalimutan i-share tong mga video natin. So paano guys, kita-kits na lang ulit bukas sa panibagong adventure.